Dabarkads Maine, ginulat si Bossing at Miles, sa sinabi nito, live sa Eat Bulaga. Pagbabalik ng isang tatak Eat Bulaga, tinutukan at inabangan ng mga manunood. Ngayong Miyerkules nga, September 11, 2024, ay nauna ang segment na Peraphy sa Eat Bulaga, na gumagamot sa mga bulsa ng mga maswerteng naglalaro dito. At bago naman nga nag-cut ng card si Singing Queen Anne, ay nag-cut muna ito ng cake, o nag-wish muna sa kanyang birthday celebration sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay nakapag-uwi naman ang maswerteng Peraphy player, ng 26,000 pesos. Pero, nagulat na lang si Bossing at Miles, matapos itong gawin ni Maine sa Eat Bulaga. Nangyari nga iyan, dahil sa nauna nga kasi ang segment na Peraphy, kaya naman, nagbiro nga si Maine patungkol dito, at nagpaalam at nagpasalamat na kaagad sa mga Dabarkads na nanood ng Eat Bulaga, gaya nga ng ginagawa ni Maine, bago matapos ang Eat Bulaga, noong nasa huling segment pa nila ang Peraphy. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles at ni Bossing, na nagulat nga sa sinabi ni Maine, dahil kakaumpisa pa nga lang kasi ng Eat Bulaga. Na makikita na nga lang si Miles, na tawang-tawa nga sa ginawang ito ni Maine. At sa segment naman na Gimme 5, ay dahil wala si Tito Sen, ay nakasama naman si Tita Sen o Tita Maine bilang technical committee. Na matatandaang, minsan na rin ginawa ni Maine, noong nakaraang taon, November 2023. Pero, madami din naman ang nanghinayang, na hindi nga ito inulit ni Maine bilang Tita Sen. Na marahil ay baka kulangin sila sa oras, dahil may bagong segment na pumasok. Pero, dahil napag-usapan na rin ang bagong segment, ay muli nang nagbalik sa Eat Bulaga ang isang segment, na marami din nga ang mga naghintay, dahil sa mga iba't ibang tunay na kwento ang mga naririnig dito ng mga manunood. Na matatandaang, sa opening pa lang ng Eat Bulaga, ay matatandaang ang kinanta ng mga singing queens dito, ay may lyrics na nawawala bumabalik, heto na naman. Na naging isang clue na may magbabalik nga. Sa katunayan nga, ay sa official Facebook account naman ng TVJ, ay nauna na rin itong naipost ng Eat Bulaga.
Kasunod din nga ng post na ito, na kumakanta ang mga singing queens, mababasa nga ang salitang "Ang Tanong," na siguradong pamilyar sa mga legit Dabarkads dyan. Kaya naman, matapos nga itong sabihin ni Bossing sa segment pa lang na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay iba't ibang mga comments na nga ang mababasa dito sa kanilang YouTube livestream. Dahil ngayong Miyerkules nga September 11, ay muli nang nagbalik ang segment ng Eat Bulaga, na kung saan ay bawal ang mga judgmental, pero ginawa naman itong patanong, na bawal, judgmental ka ba? Ang segment na kung saan ay tuturuan tayong sa laban ng buhay, ay pwedeng matuto at ma-inspire. Pero bawal namang manghusga at sumuko. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, bukod nga sa dati nilang segment na Tatak Eat Bulaga na bawal judgmental noon, ay mayroon na rin silang ganitong segment, na Babala Huwag Kayong Ganun Naman. Dito nga, ay si Gira ang naging buena manong naglaro dito, na isa namang Korean, na medyo nahirapan ng konti, dahil konti lang din ang alam niyang Tagalog. Pero, medyo iba nga ang segment na ito, dahil may nabago nga dito sa round 1, dahil sa isa lang muna nakafocus ang tanong, na kung saan, ay si Tito Mikey Reyes nga ang nandito. Na kung saan ay may apat na pagpipiliang sagot, pero syempre, isa lang ang tamang sagot, na dapat namang mahulaan ng naglalaro dito. Sa round 2 naman, ay bukod kay Tito Mikey, ay may mga nakasama na rin na iba pang choices dito. Dito din nga, ay muli na naman nang narinig ang salitang "Ang Tanong," gaya ng sa segment na Bawal Judgmental ng Eat Bulaga noon, at sa segment na Babala Huwag Kayong Ganon. Na talaga namang namiss ng mga manunood at mga netizens. Na magiging kaabang-abang na nga ang mga susunod na maglalaro dito, at ang mga matututunan sa kwento ng buhay ng mga magiging choices dito, lalo na ang mga posibleng magiging celebrity guest na maglalaro sa segment na ito ng Eat Bulaga. Na dapat ngang abangan.
Samantala, narito naman ang mga naging reaksyon ng mga netizens sa pagbabalik ng segment na kung saan ay bawal ang mga judgmental, na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?